Nasaan sila? Nasaan itong mga ahente ng demonyo na ito?
Magandang araw sa ating lahat, ating mga katulay at ang ating mga taga-subaybay dito sa programang Tulay TV Show Online. Ako po ang inyong lingkod, Tantan Alcantara. Ayan po, sa ngalan po ni Kuya Billy Andal, ay ako po muna ang inyong makakasama. Kasama rin natin ang ating reporter dyan sa Davao City. Ayan, Ronald.
Sir Tantan, magandang araw rin sa inyo. Kay Sir Tantan Alcantara at kay Sir Billy Andal, ang host ng Tulay TV Show.
Yun. So, Ronald, magandang araw dyan, ano? At tingin ko, dyan ba ay maulan pa rin hanggang ngayon?
Sa ngayon, sir, wala man. Okay ang kuha natin dito sa Davao City.
Kasi alam naman Ayun.
Walang banta sa pag-ulan.
So, alam naman natin na noong mga nakaraan, eh, talagang inuulan dyan sa lugar mo, di ba?
Yes po, sir.
Oo.
Kaliwa baha.
So, Yun, isa pa yun baha. Lalo dyan sa may, yung pinuntahan natin dyan kay Ate Tina, saan ba yung lugar na yan?
Sa Davao River, yung mga malalaking sapa dito sa Davao.
So, ayun, umapaw talaga, no?
Yes po, sir. Umapaw talaga.
Oo. So, kamusta naman ang ating mga kababayan dyan sa Davao City?
So far, sir, okay man. Ang peace and order sitwasyon natin sa Davao City, okay rin. No, walang banta sa mga terorismo. Okay rin ang pamamalakad ng gobyerno natin dito sa Davao City. Wala sa pamahalaan ng mga Duterte.
So, ngayon, ano naman ang pinagkakaabalahan ng ating mga kababayan dyan? O ano ba mga ikaw, anong pinagkakaabalahan mo ngayon?
Same as usual, sir. Kung may magpatulong sa tulay, talagang action na natin dahil yan man ang trabaho natin ang tumulong. So kaninang umaga, nagpunta tayo sa Southern Philippine Medical Center dahil may humingi ng tulong sa TULAY TV show. No, dahil malaki ang tiwala nila sa programa natin, pinuntahan natin, no, para makita, no, sa nag-request sa tulay na talagang action talaga ang tulay pagdating sa ganyang usapan.
Oo. Eh, ngayon, nung nakaraan kasi may lumapit sa atin sa pamamagitan mo, no? Itong na ospital, no? Diyan sa may, dito sa may Davao City.
Yes po, sir. Go ahead, sir.
Oo, di ba? May lumapit sa atin o lumapit sa iyo na humingi ng tulong itong ating kababayan dyan sa Davao City.
Yes po, sir.
So, anong ospital to?
Yes po. Yes. Southern Philippine Medical Center, SPMC.
Ayun, SPM.
Sa may Bajada. May Bajada Davao.
Oo. So, itong ating kababayan na yan, yung pasyente dyan, ano ba yung sakit niya o anong kaso?
Yung sakit niya, sir, high blood, no? Ay, kaya mataas ang number sa dugo niya.
Hmm?
Kaya napunta siya sa SPMC.
So, yung paglapit niya, paano niya nalaman itong tulay?
Sir, sa dami ng natulungan sa tulay, no, flat na doon sa Caraga Region, no, ang tulong sa tulay. So kaya nang malaman nila yung pasyente, yung mama ng pasyente, na nandito ako sa Davao City dahil hindi rin ako nalaman yung mama ng pasyente na nandito ako sa Davao City, kumontak siya sa akin, no, para mapatulong dahil ang bill niya sa ospital malapit na sa 100,000 K.
So, 100,000.
100,000.
Medyo malaki-laki.
Oh.
So,
Yes po, sir.
kasi ito, naikwento lang sa akin ng ating host na si Kuya Billy Andal na inilapit mo nga. Nung nalaman niya, ay pinapuntahan sa'yo ni Kuya Billy para alamin kung ano yung hinihinging tulong.
Yes po, sir.
So, alam mo naman na ang ating Kuya Billy, talaga mababa ang loob, di ba?
Yes po, sir.
Oo. So, anong sinabi sa'yo ni Kuya Billy?
Nalaman ni Sir Billy kanina, so nag-kuan siya, congratulate sa atin, no?
Hmm.
At sabi niya, ang kuan daw, ang sipag ko talaga, no?
<laughs>
Ang sipag ko na mag aksyon.
Oo, kasi siyempre nangangailangan yan eh. Oo, kasi alam mo, isa pa, ito bang ospital na to eh government?
Yes po, sir. Government, sir. Southern Philippine Medical Center. Malaking hospital ito sa Davao City.
Oo.
Kahit hindi taga Davao, sa kalapit bayan, no?
Mm.
Dito na dinadala dahil kumpleto na ito sa mga facilities.
Ano naman yung naramdaman nitong o pamilya nitong pasyente nung nalaman na ikaw ay umaasiste o ang TULAY ay umaasiste sa kanila?
Siyempre, malaki lang pasalamat sa TULAY, sir. Dahil sa TULAY, na gawa ng paraan na wala silang nabayaran, no, kahit singko.
Mm. So kasi siyempre 0-0 sa bill, eh, alam mo naman kasi, 'di ba, Ronald, pagdating sa mga ganyan, if may sakit ka na nga, namumroblema ka, saan ka kukuha ng pampagamot, saan ka kukuha ng gamot, pambili, eh, isa pa yung pambayad.
0-0 sila sa
Eh, buti <laughs> naman itong ating kaibigan eh, hindi na high blood. O na high blood pa ba siya <laughs> nung nakita niya yung bill? Itong si Miss Igpit ay taga Caraga. So far, kamusta na sila ngayon? Anong oras sila umalis ng ospital?
No, nag-alis sila sa hospital, sir, mga bandang alas 12, no, ng tanghali.
Hmm. So, andun na sila ngayon?
So siguro ngayon wala na. Doon na sila sa Caraga.
Oo. So, anong ba aktibidad?
Yes po, sir.
Ano yung aktibidad doon sa Araw ng Kalayaan dyan sa Davao City?
Kahapon, sir, no, kasi nagkataon rin na mayroon akong activity.
Hmm.
So, sa information ko na natanggap, nandito si Vice President sa Davao City. So, nagkuhan sila ng flag, nag-isa sila ng flag. At saka pagkatapos yan, no, pumunta siya sa Grand Bensing Hotel. At doon, no, nagbigay siya ng talumpati, mensahe sa mga programa niya, no, sa pagpasalamat, sa pagsuporta sa mga Duterte. Pero hindi ako nakadalo, sir, kay mayroon man akong kuan, mayroon man akong activity rin.
Hmm.
So, may activity ka. Anong activity man ginawa mo?
Yes po.
Eh, ikaw ba'y nanumpa na?
Okay. Yes po, sir. Yung activity natin, sir, no, yung nag-award tayo ng isang unit ng wheelchair, no?
Mhm.
Binigay natin sa isang batang lumpo, no, victim ng polio. Yes po, sir.
Oo. Ito eh, oo, kasama ng tulay, naihatid din nyo yung tulong.
At sa tulay, sir.
Parating mo rin sa mga kaibigan mo, sa mga kasama mo, na andito rin ng tulay, andyan si Kuya Billy Andal, handa na makipagtulungan, lalo-lalo na sa pagtulong sa ating mga kababayan dyan sa area ng Davao.
Yes po, sir. Kaya ako, palagi naghahanda ako, no, dahil ang problema ng tao, no, mayroong magpatulong sa kaso, mayroong magpatulong sa ospital, may magpatulong ng tambal, may magpatulong ng magpakuha sa patay doon sa ibang lugar.
Mm. <laughs>
<laughs> So, marami tayong experience doon, sir, no?
Oo.
Kaya nga ako, I'm very happy nandito ako sa tulay dahil malaki ang tulong, no, sa tulay.
Oo. Tsaka ano, oo, Ronald, siguro yung pagkakataon sa susunod nating programa ay makakasama naman natin yung isa na sinasabi mo na tulungan natin kanina, no, na nailabas natin para na pagdating ni Kuya Billy Andal, eh silang dalawa ang kumbaga yung personal niya may paabot sa ating host yung kanyang pasasalamat.
Talagang
Ating programa, itong Tulay TV Show, kung meron po kayong nais na idulog, isumbong o ilapit kay Kuya Billy Andal, andyan po ang contact numbers natin sa ating YouTube channel. Pwede rin po ninyo kaming email o tawagan o i-text. At gayon din, muli, ito po ang inyong lingkod sa ngalan ni Kuya Billy Andal, Tantan Alcantara, kasama ang ating correspondent dyan sa Davao City. Go ahead, Ronald.
Okay, mula sa Davao City, ang correspondent Ronald Igpit, ang tulay mo.